Hi guys, welcome back to our channel, and today's video guys, medyo pakikiligin lang natin si Mami ngayon kasi alam niyo na ang date ngayon February 13, so bukas February 14 na, so Valentine's Day. So medyo may konting surprise lang tayo kay Mami. Sana kiligin pa rin siya kasi every time na may okasyon naman, kunya for example birthday niya o anniversary namin, lagi ko siyang binibigyan ng ganito. Sana for this time kiligin pa rin siya. Alright guys, samahan niyo ako guys. Andito pala ako guys sa isang parking sa mall dito sa Mandaluyong. Kakatapos lang ng work ko. So diretso na kagad dito ako sa parking. So tara guys, samahan niyo ako, may bibilin tayo ngayon. Let's go! So yun guys, palabas na tayo ng parking. Sana kiligin pa rin si Mami <laughs> sa gagawin ko. Yun. Alright guys, palabas na tayo ng parking. Let's go. Medyo madilim lang. And this is it. Ayan, maliwanag na guys. Nakalabas na tayo ng parking. So nakahanap kasi ako guys ng murang mabibilan ng bouquet flower. Kasi tumingin ako sa mga mall, grabe ang mamahal, ginto ang price. <laughs> Kahit sa online guys, yung dati kong binibilan sa yung dati kong binibilan ng bouquet sa may Dangwa, nagmahal na rin sila guys. Kaya eto, naghanap ako ng mas mura. Pupuntahan ko mamaya. Actually, nagpa-reserve na ako ng flowers. Ipick upin ko na lang ngayon. Eh, yun. So, yun lang guys. Samahan niyo ako ha. Yun lang. Okay guys, so magbabayad na tayo ng parking. Yep. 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 Alright. So magbabayad muna akong parking guys.
100. So mura lang dito guys kasi yung 8 hours kong parking dito nasa 100 lang. Kaya kung nag-work kayo dito guys, dito na lang kayo mag-park sa may ano, sa may Star Mall. Mura lang dito. Tapos ang open ng parking nila dito guys, 6 AM. So 6 AM pwede ka na mag-park. So alright, so lalabas na tayo ng Star Mall. Okay, bye bye muna guys. Magda-drive muna ako ha. Para safe. Bye bye! Okay guys, nandito na ako ngayon sa Pasig, dito sa may parking. Actually, dito na ako nagpark sa <laughs> McDo para wala nang bayad. Actually, meron naman parking dito sa yung mega parking dito sa Pasig. Kaso may bayad pang 50 pesos. Eh dito sa McDo, park ka lang dito, okay lang naman, libre naman magpark dito. So walang bayad. So makakalibre ako ng parking, di ba? <laughs> Tipid much. So yun guys, pupuntahan ko na yung flowers na pinareserve ko no last week. So yun nga, tara guys, puntahan natin. So kailangan natin mag-shades kasi medyo maaraw. So ayan, ay wait lang, kailangan pala mag-mask. So, kailangan natin mag-mask kasi maraming tao. And then mukhang uulan yata guys. So hindi na ako magsusuot ng shades kasi mukhang uulan naman. So ayun guys, tara na, let's go. Bye bye. Okay guys, okay. Tatawid lang tayo. Oh, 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 oh. Alright, tatawid tayo.
100 po.
Yes, sir.
Kuhanin ko na.
Gawa na, kanina pa.
Akin na, sige. Kuhanin ko na.
Sabi mo alas 3.
Anong oras na ba? <laughs> Alas 4 na. Pasensya na, galing akong trabaho. Asa na yung sa akin?
Hindi, asan yun sa kanya?
Naka-video to ah.
Isang bukay, dalawa na.
Oh.
Lalaki ko yan ah. Lalaki ng rose niya.
Alright, ang ganda. Okay ka muna, bilis.
Hello.
Buksan mo para makita nila. Wow, ganda. Itong lahat order sa'yo?
Ito, yun yung mga yun.
Ayan.
Mamayang gabi yung sobrang dami.
Wait lang, videoan ko lang. Ay, itong mga to. Ah.
Ilang pieces po?
So, ito na yan. Whew, guys, <laughs> ang init. Kasi naman naka-jacket pa ako. Ba't kasi naka-jacket pa ako? So, yun guys, nandito na ulit tayo sa sasakyan. So, nakuha ko na yung flowers na ibibigay natin kay mami. So, papakita ko sa inyo guys. Ito. Wow, di ba ang ganda guys? O, bali ano to, 6 red roses. Di ba ang ganda? Alam nyo ba guys, for only ano lang to, 1,000 pesos. For only 1,000 pesos lang to. Di ba napakamura? Kung sa mall yan guys, nasa ano na yan, 2,500, nasa 3,000. Di ba? Ang laking tipid, di ba? Tapos bumili pa ako ng ano, ng balloons. Oh. Oh, di ba? <laughs> Ang corny ko. Tapos ito pa guys, habang naglalakad ako papunta dito sa sasakyan, meron sumigaw na babae. Sabi ba naman, sana all. <laughs> Sana all may flowers. So ayun guys, pauwi na ako guys. <sighs> Ang init. Pag kasi nag-jacket ako. So yun lang guys, pauwi na ako. Ayun pala guys, kung gusto nyo palang umorder sa kanila, punta lang kayo dito sa may Pasig Mega Market, yung pwesto nila dito. Ang pangalan ng stall nila dito ay, wait lang. Nandito sa bus ako eh.
Yun, ang pangalan ng stall nila dito guys ay Carla Laganzon. So alam ko nagde-deliver sila. Kahit hindi kayo taga Pasig guys, pwede kayo umorder. Ilalagay ko sa description box yung ano nila, yung contact number nila. Para if ever na gusto niyo na mas murang flowers, i-text nyo lang sila. Alam ko nagde-deliver sila. So yun lang guys, thank you. Samahan nyo ako, isusurprise na natin si Mami. Okay? Thank you, bye-bye! Okay guys, nandito na ako sa ano, sa aming lugar. <laughs> Malapit na ako sa bahay namin guys. So, susurprise na natin si Mami. Alright, pasok na tayo sa aming munting, ang tawag dito, community. Alright, nandito na tayo sa building 1. Sana walang meeting si Mami para pag kumatok siya magbubukas. Kunyari ano, Lazada. Kunyari may deliver siyang Lazada. Tingnan natin kung ano mangyayari. Tingnan natin kung ano mangyayari. Sana walang meeting si Mami ngayon. So, kailangan natin tanggalin itong balloons. And then itong flower. Baba na tayo guys. Guys, akit na tayo. Kakatok tayo. Pero mag-iibang boses tayo. Sabihin ko na lang, Lazada delivery! Lazada! Lazada!
Ano kuya?
Lazada!
Ay, gago ka, Daddy. Daddy!
Buksan mo!
Di kasi Tuti.
Happy Valentine's! <laughs> Happy Valentine's, Mami!
Napakawalang hiya mo.
<laughs>
Iwa. Sabi na Lazada.
Happy Valentine's, Mami!
Daddy, ang papa ko.
<laughs> Hawakan mo na bilis.
Aray, si Tuti! Tuti, look!
Tweety, happy Valentine's!
Ang pangat natin, Tuti. <laughs> Thank you.
Oh, you like it, Mami?
Yes, thank you.
Yan. Happy Valentine's!
Thank you. Aray ko.
Nagustuhan mo ba?
Thank you. Yes. Aray, si Tuti. Aray.
<laughs> Sige na, magpa-park muna ako.
Aray. Thank you.
Bye-bye, magpa-park muna si Daddy.